Bakit masama ang magsinungaling? Ano po ba ang ibig sabihin ng pagsisinungaling? Ang simpleng paliwanag po ng pagsisinungaling ay gumawa ng hindi totoong pahayag na may layuning maninlang. Sa Biblia, yan po ay hindi gawain ng anak ng Diyos. According to John chapter 8 verse 44, "You are of your father the devil, and you want to do the desires of your father. He was a murderer from the beginning and does not stand in the truth, because there is no truth in him. Whenever he speaks a lie, he speaks of his own nature, for he is a liar and the father of lies." So, iwasan po natin ang pagsisinungaling. Bakit? Dahil iyon ay hahantong sa panlilinlang. At hindi po yan nakakasama sa iba. Alam mo ba kung sino ang masisira? Lying is self-destructive. Sa atin pa, ang pagsisinungaling ay nakakasira sa sarili. At ang pagsisinungaling po ay katangian ng anak ng diablo.